Eh, talaga.
Ang ganito yung
Mauna na muna kami.
Sige, Mari, mag-ingat kayo.
Sige ah. Sige lang sana. Teka nga, Gary. Parang may problema ka.
Wala to. Meron lang akong problemang iniintindi.
Bakit? Ano yun?
Yung espesyalista kasi.
O ano sabi sa'yo?
Yung espesyalistang dumaan sa office, eh, may nakita daw silang sintomas ng cancer sa akin.
Ano? Sintomas ng cancer? Mami.
Gary, kaya mo yan.
Aba, hindi maganda yan, Gary. Kailangan mo magpa-check up ka agad. Saka kailangan mo ikatiwala yan sa Diyos.
Bakit po kayo naiyak? Ano pong meron?
Wala, anak. Sige, umakyat ka na sa taas at pagpatuloy mo ng ginagawa mo.
Ay, naman ate.
Sandra, yung telepono. Ma'am, nakain ako eh. Doon, ikaw na.
May ginagawa ko, Jenny, sagutin mo na nga.
Sige, tulong mo na naman. Wala naman ako ginagawa eh.
Ay nako, eh kayo malapit eh. Sa akin mo na naman inutos.
Ang mga to, nagtuturuan tuloy.
Hello? Ha? Ano nangyari? Nasaan kayo? Sige, pupunta kami. Mami!
Ano yun? Ano yun?
Jerry, ano nangyari?
Sino ang tumawag? Ano sabi?
Si Daddy nasa ospital.
Ano?
Ano?
Bakit daw? Ano nangyari?
Ano nangyari? Nawalan daw siya ng malay.
Mami!
Sandra, Sandra! Tawagin mo si Tito Melo at kay dalawang bisa kayo. Bilisan niyo!
Nurse! Nurse! Nasaan ang asawa ko?
Huminahon po kayo, miss. Ano na pinasama niyo sa emergency room?
Nasaan si Gary? Gary? Gary! Dok, nasaan ang asawa ko?
Kayo po ba ang asawa ng pasyente?
Ako nga asawa niya.
Huminahon po kayo, misis.
Nasaan siya?
Nasa mabuti po siyang kalagayan.
Salamat sa Diyos.
Pero misis, kailangan ko po kayong kausapin. Ang asawa niyo po ay may cancer. Pero kaya naman po namin operahan siya. Kasi kung hindi po, ay kakalat po ang kanyang cancer. Pero kailangan din po na dito muna siya tumigil para naman maalagaan po namin siya na maayos.
Gawin niyo po ang lahat ng mga kaya niyo, Dok. Gumaling lang ang asawa ko.
Bel! Bel!
Tito!
Ano nangyari?
Wala pa po! Wala pa po kami alam eh!
Gary! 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 Gary!
Huwag ka nang mag-alala, mahal ko. Ako'y nasa mabuting kalagayan na.
Mabuti na ang lahat. Makakaalis na kami ni Jean, Gary.
Oo, maraming salamat, Dad.
Maraming salamat sa inyo. Kung wala kayo, hindi namin alam gagawin namin.
Wala yun, Belle. Ang mahalaga ay ligtas na si Gary.
Sige, una.
Dad. Mga anak, hayaan niyo muna magpaliwanag ang daddy sa inyo. Ang daddy kasi, may malubhang sakit. Ang daddy may malubhang sakit, mga anak. At ang gusto ko, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Magsikap kayo. Ikaw. Hindi lang ang mami niyo ang gagawa ng pag-asa. Tutulong sa akin para gumaling ako. Kasi ayoko makitang mahirapan siya. At sa oras din na magkaanak kayo, ituro niyo sa kanila ang mga kabutihang itinuro ko sa inyo. Ha? Naiintindihan niyo ba ako? Ha?
Huwag mo sabihin yan, Daddy. Gagaling ka pa. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Daddy.
Mga anak, may kailangan ako sabihin sa inyo.
Hindi niyo na mabibili ng mga gusto niyo. Hindi na sapat ang pera natin. Dahil dyan, hindi na rin kayo makapag-aaral. Patawarin niyo ako. Patawad. Naiintindihan kita, Mami. Hayaan mo, maghahanap na lang ako ng trabaho para makatulong sa'yo. Para gumaling na din si Daddy. Wait, Mami. Tutulong ako sa Ate Sandra.
Pagpapatuloy ko na lang yung pag-aaral ko kapag nakaahon na tayo sa hirap.
Pasensya na, anak. Talagang kailangan lang yun. Mami. Pasensya na kayo.